Welcome to Tagalog Movie Recap.
Ere-recap natin ang pelikulang The Burning Plane. Isang umaga sa Oregon, maagang ginising ni Sylvia si John at pinaalis siya pagkatapos ng kanilang matalik na gabi magkasama. Nakikitang hindi siya interesado ang pakikipag-usap sa kanya ay umalis mamaya bilang Sylvia pumasok siya sa isang kotse. May napansin siyang estranghero nanunood sa kanya ngunit dismiss ito at makakakuha ng kasama ang kaibigan niyang si Laura kapag nagmamaneho sila. Ang estranghero sumusunod sa lalong madaling panahon ang mga kababaihan dumating sa trabaho sa isang masarap na kainan sa restaurant na pinapansin ng lalaki bago umalis. Habang nagsisimula ang araw, Sylvia tinignan ang kusina kung nasaan si Johan nagtratrabaho yata bilang chef na hindi siya pinapansin. Tumungo siya sa mga parokyanan sa baybayin. Sinisira ni Sylvia ang sarili na may isang bato pagkatapos ay tumungo sa isang malapit na cliff. Pinagmamasdan ang nagngangalit na tubig sa ibaba, nagtataka bago nagpasyang huwag aliwin ang mga kaisipang iyon. Pagbalik sa trabaho, ang tanong ng negosyante, lumabas si Sylvia noong gabing ang estranghero sinusundan si Sylvia pauwi kung saan siya gumugugol oras sa customer. Sa susunod araw sa trabaho, Sylvia stressed over na kumakain doon at sinasabi sa head chef na maghanda ng pribado. Tanong ni JN na kasama niya kagabi kundi si Sylvia nagpapaalala sa kanya na huwag pumikit bago muling tumutok sa trabaho. Pagkatapos isara ang negosyante dumating para sunduin si Sylvia pero naabutan ni Jane pataas na pinapuna ang kanyang kahalayan na si Sylvia retorts na maaari na lamang niyang husgahan pagkatapos iniwan ng asawa sa kabila nitong si John sumusunod habang nagmamaneho sila papunta sa isang walang laman na kalsada. Nagtatalo ng hindi alam na ang estranghero ay malapit na. Sa wakas ay aalis ang kanyang kadate. Pinipilit si Sylvia na maglakad hanggang sa mag-alok si John isang sakay pauwi na tinatanggihan niyang dumaan. Hindi maintindihan ng estranghero si Sylvia Espanyol ngunit inalok siya nito ng sasakyan pauwi na tinatanggap niya sa kotse. Ang ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang si Carlos. Pagdating sa apartment niya ay imbitado si Sylvia Carlos sa loob at sinusubukang akitin siya ngunit sa kanyang pagtataka siya ay tumanggi at umalis sa New Mexico. Kinuha ni Santiago ang kanyang nakababatang kapatid na si Cristobal sa isang nasunog trailer in the middle of nowhere. Siya nagsasabi kay Cristobal na ito ay kung saan ang kanilang ama at ang babaeng kinakasama niya isang relasyon. Si Santiago nagtataka kung ano ang iniisip ng kanyang ama nang masunog siyang buhay sa bahay. Santiago natagpuan ang kanyang ina na si Ana na umiinom sa kanya whiskey ng ama kasama ang kanyang kapatid na babae at isang kaibigan. Itinuturo niya na sila umiinom ng whiskey ngunit binibiro iyon ni Ana, hindi ito iinom ng patay. Kinabukasan ay tumanggi si Ana dumalo sa libing kaya pumunta ang mga kapatid mag-isa. Pagkatapos ng libing ang pamilya nang hinarap sila ng babae sa babae. Sigaw ng asawang si Robert. Sinisisi siya sa pagkamatay ng kanyang asawa ang binalewala ito ng mga kapatid bagamat si Santiago napansin ang panganay na anak ni Robert na si Mariana. Sa isang flashback ay nabunyag na ang ama ni Santiago na si Nick ay nakipagkita sa kanya manliligaw na si Gina na asawa ni Robert na si Nick.
Hinatid si Gina sa isang hiniram na trailer noon kanilang pagkamatay sa araw ni Gina Libing Santiago ay sumusunod sa kanyang pamilya sa bahay. Hinihintay niyang mag-isa si Mariana noon lumapit sa kanya si Santiago. Sinisiguro si Mariana ayaw niyang makipagtalo sa kanila pamilya, sa halip ay gusto niyang maunawaan ano ang iginuhit ng kanyang ama at ina magkasama sa kabila ng kanilang mga pamilya. Isa pang flashback, si Robert ay bumalik sa bahay maaga pa bago umasa si Gina na nakakabawi siya sa mga gawain na lumabas mag-isa, pero si Robert nagpupumilit na sumama sa kanya habang nagmamaneho sila. Sinabi ni Gina na nakalimutan niya ang kanyang pataka at bumalik sa bahay. Gayunpaman si Mariana bumalik din sa loob at narinig si Gina pagsasabi ng mahal kita. Sa tindahan binigay ni Gina kay Mariana ang listahan ng grocery pagkatapos ay humihingi ng susi ng kotse, sinasabing kailangan niyang kumuha ng tela. Kainahinalang pinagmamasdan ni Mariana ang kanyang ina magmadali sa kotse at pinalaya si Gina. Mamaya ay bumalik sa tindahan na inaangkin ang hindi pa handa ang pag-order ng tela sa kanilang pag-alis. Hindi pinapansin ni Mariana ang kanyang sinungaling na ina na pagtanto ang katotohanan pagkatapos ng kanyang ina kamatayan. Mariana sumasalamin sa araw na ito bilang lihim siyang nakikipagkita kay Santiago nang matamaan niya ang isang ibon ng tirador. Sinubukan ni Mariana at nagtagumpay bilang niluluto nila ang mga ibong ibinabahagi ni Santiago. Natutong manghuli sa kanyang ama na si Mariana nagtatanong kung mahal niya ang kanyang ama at si Santiago sabi niya oo, inamin niya na mahal niya ang kanyang ina ngunit hindi niya gusto ang nakakagulat na Mariana kinukuha ang nilutong ibon diretso mula sa apoy na hindi nababalot ng init. Pagkaraan ng ilang taon si Santiago ngayon ay isang crop duster pilot spray pestisidyo sa bigla niyang nakita ang pagbagsak ng eroplano ni Santiago. Si Maria ay nagmamadaling lumapit kay Santiago papunta sa ospital. Isang nag-aalalang si Maria ang nanunood. Ang mga doktor ay may kaugaliang sa kanya, gayunpaman kapag si Santiago hinihiling na makita ang kanyang libre at si Carlos sa halip ay si Santiago ang nagtanong Carlos na dalhin ang kanyang anak sa kanya hiwalay na ina. Bagaman lumaban si Maria going Carlos at Maria ay nagbook ng motel silid sa Oregon kung saan nagtanong si Maria sabi ng nanay niyang si Carlos na si Sylvia daw wala na nang makilala niya si Santiago. Matagal na siyang hinanap ng kaibigan, sinisisi ang sarili sa kanyang pag-alis. Pagkarinig nito ay iginiit ni Maria na mayroon siya walang interes na makilala ang kanyang ina ngunit giit ng kanyang ama. Ilang taon na ang nakalilipas kay Gina nagulat si Nick sa paglilinis ng kanilang sikreto trailer kahit na siya ay nagreklamo ng pagkakaroon walang mainit na tubig nang hawakan niya siya tumigil ang mga kamay nito sa pagpapaliwanag sa kanya kakulangan sa ginhawa sa bahaging iyon ng kanyang katawan. Ibinunyag niya na mayroon siyang cancer 2 taon. Pagtiyak na hindi niya iniisip ang mga peklat niya na gabi nang umuwi si Gina sa bahay ni Mariana, sabi ng kapatid niya kailangan ng tahiin pagkatapos. Isang pinsalang iniiyakan niya para sa kanyang ina na konsensya si Gina sa pagpapabayad ang kanyang mga anak sa susunod na araw. Gina bid sa kanya.
Paalam ng mga bata sa kanilang pagpasok sa paaralan. Lingid sa kaalaman niya ay nagpasya si Mariana imbestigahan ang pagsisinungaling tungkol sa nakalimutan homework as an excuse para bumalik siya BCL sa trailer kung saan si Nick ay nagkaroon lamang naka-install na mga tangke ng gas sa napatunayang mainit na tubig. Makita ang kanyang ina na may kasamang ibang lalaki. Nawasak si Mariana sa kasalukuyang Sylvia lumalakad pagkatapos tanggihan siya ni Carlos hanapin na sinusundan siya ng kanyang kinakaharap sa kanya kaya ipinahayag niya na alam niyang siya si Mariana. Tinatanggihan niya ito hanggang sa binanggit niya si Santiago at nagpapakita ng larawan ni Maria na naghahabol anak siya ni Mariana na tinatanggihan ito. Sinabihan siya ni Sylvia na bumalik upang tumulong na alalahanin ang araw na iyon. Pumayag naman si Santiago at humingi din ng isa. Ayoko din siyang kalimutan. Gabi gumamit ng lighter si Mariana sa peklat kanyang sarili na ginuginita ang kanilang oras magkasama. Kapag ang apoy ay nasusunog ng masyadong mahaba nag-aalala si Santiago na sinasaktan niya ang sarili, gayunpaman ay ginamit niya ang parehong lighter sa pagsunog tugma peklat sa braso niya. Pagkatapos inalok ni Santiago na manatili sa kanyang ama bakanteng bahay na nangangako na hindi siya hawakan sa kwarto ni Robert na hinihimok upang maunawaan. Tanong ng kanilang yumaong magulang na si Santiago Mariana sa kung saan isuot ang gabi ng kanyang ina gown habang sinusuot niya ang sando ng kanyang ama. Ginawa niya iyon at sumama sa kanya sa kama pagkatapos nagbabago sa kabila ng kanyang pangakong natapos sila hanggang halikan sa kasalukuyan. Naguguluhan, nahihirapan si Mariana na mag-focus sa trabaho niya. Pribadong nagtanong kay John kung kaya ba niyang magmahal sa kanya. Kapag sinabi niyang oo, nagmumungkahi siya ngunit siya nag-aalangan. Nakakadismaya pagdating niya sa bahay ay nakita niya si Carlos naghihintay. Naghanda ng hapunan. Ng tanong ni Mariana ang pagkahuli niya ay nagsinungaling siya tungkol sa pagbisita kaibigan, gayunpaman ay mayroon na si Mariana sinuri at alam niyang wala si Gina. Umiwas sa karagdagang mga tanong na nag-redirect sa kanya para tumulong. Kinabukasan nag-aalala si Mariana. Alam niyang nakilala ni Gina si Nick para makipaghiwalay kung paano naapektuhan nito ang kanyang mga anak na tinanggihan niya sa paniniwalang sila ay umiibig at gagawin hintayin ang kanyang pagbabalik para mabawi si Gina. Kalaunan ay ginulat ang kanyang pamilya sa isang picnic ngunit tumanggi si Mariana na sinasabing mayroon siyang proyekto ng paaralan. Sa halip ay ginalugad niya ang trailer kung saan lihim na nakilala ang kanyang ina ni Nick. Ang mga alaalang iyon ngayon ang nabubuo. Mariana nagbago ang isip niya, humingi siya ng tulong kay Laura. Hinahanap sina Carlos at Maria ngunit sinusuri. Walang bunga ang mga motel. Habang kumukuha ng break tinanong ni Laura kung anong nangyari kaya inamin ni Mariana na iniwan niya ang kanyang anak na babae 2 araw pagkatapos ng kapanganakan. Pakiramdam, hiniling ni Mariana na makita ang kwarto doon. Nagbahagi sila ng hilig na parang makakatulong na iintindihan nila linggo bago sila Gina at si Robert ay kilalang kilala ngunit hindi niya magawa sumunod sa pag-alis kay Gina. May kamalayan sa sarili at hindi natutupad na mga Araw lumipas at nanghihinayang sa kanyang pag-stagnant walang pasyon na buhay ibinalik ni Gina kay Nick lingid sa kanyang kaalaman ay sumunod si Mariana muli at nakita silang magkasama. Gusto paghihiganti sinira ng hinamak na anak na babae ang gas pipe na nagbabalak na takutin sila ngayon. Sa wakas ay natagpuan nina Mariana at Laura si Carlos. Hinihiling ni Mariana na makita ang kanyang anak ngunit tumatanggi ang betrayed girl kaya Carlos sinarado ang pinto nang hindi sumusuko si Mariana at magbook ng kwartong malapit sa kina Maria at Carlos umaasa na magkakaroon ng pagkakataon si Mariana na makapag-usap sa kanyang anak na babae. Gayunpaman sa umaga natuklasan ni Mariana na nag-iimpake na sila umalis. Habang nasa parking lot si Carlos nagmamadaling pumunta si Mariana sa kanilang silid upang magsalita kasama si Maria. Nagmamakaawa siyang kausapin, humihingi ng paumanhin si Mariana sa pagtakbo kahapon. Pagbabahagi ng naisip niya si Maria habang wala at pinupuri ang kanyang pagkakahawig sa kanya tatay. Noon lang nagpahayag si Maria bumagsak ang eroplano ni Santiago at siya na hospital. Pagkatapos makipag-usap sabi ni Maria Carlos na nagpapaalala sa kanya kay Santiago. Hiniling ni Mariana na sumama sa kanila sa Mexico. Tiniyak ni Maria kay Carlos na gagawin ng kanyang ina. Dumating taon na ang nakalipas natuklasan ni Cristobal ang relasyon ni Santiago kay Mariana at sinabihan siyang tapusin na ito ngunit nakipagkita si Santiago. Si Mariana naman ay pauwi na sa Santiago. Nakitang naghihintay si Ana gaya ni Cristobal. Sinabi sa kanya ang lahat ng pinagalitan niya kay Santiago. Para makita ang may bahay ng kanyang ama-anak, ang tanging magagawa niya ay humingi ng tawad. Isang gabi isang bato na may sulat na nagsisiwalat. Nasira ang relasyon ni Mariana. Nakaharap sa bintana ni Robert ang kanyang anak. Sinaktan ni Robert si Mariana nang hindi ito tumanggi. Habang papaalis si Robert ay tahimik silang nakaupo. Kinabukasan pagkabasag ng gas pipe nagkita sina Gina at Nick. Muling nagtitiwala sa kanyang manliligaw na inamin ni G gustong operahan para matakpan ang peklat niya pero tiniyak ni Nick sa kanya na mahal niya ang peklat. Patunay na lumaban siya at nanalo. Habang naghahalikan sila sinindihan ni Mariana ang kanilang gas pipe na inaasahan pilitin silang palabasin at hulihin silang magkasama. Gayunpaman nag-aalala kapag hindi sila lumabas habang kumalat ang apoy. Tinawag ni Mariana ang kanyang ina bago pa siya makakilos ng gas. Sumabog ang tangke na nakakulong sa mag-asawa sa loob. Napaiyak si Mariana nang mapagtanto kung ano ang mayroon siya. Tapos ngayon natutunan ni Mariana ang binti ni Santiago ang impeksyon ay maaaring mangailangan ng amputation. Dumalaw sa lalaking nakasedate na tinititigan ni Mariana tahimik sa kanyang dating pag-ibig bilang ang iminumungkahi ng doktor na umalis. Hiling ni Mariana manatiling mag-isa. Umupo siya kasama si Santiago na umaasa mabubuhay siya para palakihin si Maria na umamin ang kanyang takot at pag-amin na nagdulot kay Nick at tumigil siya para magluksa sa pinsala sa kanya at pumasa ang pamilya Santiago at nagbahagi sila ng tingnan mo bago pinaharurot ni Santiago si Mariana.
Mabilis na sumama sa kanya sa pagtakas noong gabing iyon matapos makita si Santiago ay nananatili si Mariana. Napansin ni Maria ang magkatugma nilang gallows mula sa sinabi ni Burns Santiago na nakuha niya ang kanyang to remember Mariana na umamin na ginagawa ang parehong kapag Maria nagtatanong kung mananatili siya hindi may pagtanggol ni Mariana ang sarili mga pagpapalagay na iiwan niya silang muli ang silid ni Santiago ay nakita ni Mariana ang larawan binigay niya sa kanya taon na ang nakakaraan paggunita ibinubunyag ang kanyang pagbubuntis pagkatapos nilang magkarelasyon natatakot na hindi niya ito gusto. Ngunit si Santiago ipinangako na maaari silang magsimulang muli sa Mexico pakikipag-usap kay Maria kinabukasan Mariana umamin na umalis dahil natatakot siya kay Maria would turn out like her she begs pagpapatawad ngunit hindi pa sumasagot si Maria sa ospital natutunan nila si Santiago hindi na kailangan ng pagputol ng ngiti mukha ni Maria niyaya niya si Mariana na makita ang kanyang ama pagtanggap sa kanyang ina sa pamilya naaalala ang mga lihim na nagwasak sa kanila tinanggap ni Mariana ang pag-asa na magagawa nila sa wakas.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.